Kailan ang huling beses na nagpa-check up ka ng puso? Kumusta naman ang puso mo ngayon? May isang kaibigan po kami sa Manila na mahilig mag-exercise. Tumatakbo sila kasama niyang asawa niya. Nag-exercise sila tuwing umaga. Nagte-training po siya para sa isang marathon. Pero isang umaga, nag-exercise po siya at bigla siyang naatake sa puso. Bigla na lang. Akala ng lahat magandang ginagawa niya. Nag-exercise naman siya, nagpapapayat, pero may problema pala siya sa puso niya. Dinala po siya sa hospital at nakakalungkot po pero namatay po siya doon. Naisip ko po ang istorya na ito dahil pinag-usapan natin ngayon ang kalagayan ng puso. Spiritually speaking, kumusta naman ang puso mo ngayon? Minsan iniisip ng lahat na very healthy ka, di ba? Magandang ginagawa mo. Pero sa totoo lang, hindi maganda ang condition ng puso mo. Kahit na walang ibang nakakita sa puso mo, nakikita ng Diyos. Alam ng Diyos ang lahat. Alam niya ang kalagayan ng puso mo. Alam din ng Diyos ang laman ng puso mo. Akala natin, kilala natin ang sarili natin. Pero hindi naman pala. Sabi sa Biblia, ang puso ng tao ay mandaraya at walang katulad. Wala nang lunas ang kanyang kabulukan. Hindi natin kayang ayusin ang puso natin.
Mahilig ka ba sa himala? Ang himala ng bagong puso, ang pinakamalaking himala na maaari nating tanggapin sa Diyos. Ang Diyos lang ang maaaring magpalit ng pusong bato papunta sa pagiging pusong laman.
Inaalis niya ang pusong bato at naglalagay siya ng isang bagong puso. Hindi na ang dating puso. Kung kinuha ko naman ang puso mo ngayon, ano kaya ang makikita ko? Paano kung pinakita ito sa lahat ng tao? Ano kaya ang makikita nila? Paminsan, iniisip natin, ayos naman lahat, parang okay naman tayo, di ba? Tama siguro ang ginagawa natin. Pero sa totoo lang, mali pala lahat, pangit pala lahat.
Well, maaari mong sinasabi, ginagawa ko naman ang mga bagay na tama dahil ako'y sinabihan. Hindi naman talaga yun ang laman ng puso natin. Ang puso natin ay nagre-rebelde pa rin sa Diyos. Ang problema kasi dahil sa kasalanan, tayo'y likas na ayaw talagang sumunod sa Diyos.
Ang isang puso ay nagkakaproblema din, nagkakasakit din. Ang pagre-rebelde ay isang malaki at seryosong problema ng puso ng tao. Ang mga nagre-rebelde ay napapahamak. Sabi sa Biblia, puputulin ng Diyos ang lahi ng masama. Kaya huwag magrebelde. Huwag matigas ang ulo.
Huwag kang mayabang. Dapat buong puso tayong naglilingkod sa Kanya. Nagmamasid ang Diyos sa buong daigdig upang tumulong sa lahat ng may pusong tapat sa Kanya. Hindi tayo sumusunod dahil kailangan lang o kaya napipilitan lang tayo.
Kung mahal natin siya, susunod tayo sa kanyang mga utos. Gagawin mo yung mga sinasabi niya hindi dahil napipilitan ka lang, pero gagawin mo ang mga bagay na sinasabi ni Jesus dahil mahal mo siya.
Gusto ng Diyos na magkaroon ka ng isang pusong handang sumunod sa Kanya at masayang sumusunod sa Kanya. Kumbaga, gusto niyang maoperahan ang puso mo. Siya ang pinakamagaling na doktor sa buong mundo. Pero kailangan handa tayong isuko ang bawat parte ng puso natin sa Kanya. Pagpasok mo sa operating room, hindi pwede yung, okay doctor, ganito yon. Ganito ang rules natin. Pwede mong ayusin ang parte ng puso ko. Pero ang kabilang side, wag na lang. Hayaan mo na lang. Kaya mo bang magpalit ng sarili mong puso? Kahit gaano katalino, kayaman, o talentado ka, kailangan mo pa rin ng bagong puso. Ang Diyos ay laban sa mga mapagmataas, ngunit pinagpapala niya ang mga mapagpakumbaba. Huwag mong isipin na pwede mong ayusin ang puso mo sa sarili mo lamang.
Sa pagsuko natin ng puso natin sa Panginoong Jesus, sinisimulan ng Diyos ang himala ng pagbabago ng ating puso, na kung saan binibigyan niya tayo ng bagong puso na handa at nais sumunod sa kanyang mga salita.
Sabi ng Diyos, itatanim ko sa kanilang pag-iisip ang aking mga utos. At isusulat ko ito sa kanilang mga puso. Ako ay magiging Diyos nila at sila ay magiging bayan ko.
Bibigyan ko rin naman kayo ng bagong puso at lalagyan ko ang loob ninyo ng bagong diwa at aking aalisin ang batong puso sa inyong katawan at aking bibigyan kayo ng pusong laman. At aking ilalagay ang aking espiritu sa loob ninyo at palalakarin ko kayo ng ayon sa aking palatuntunan. Inyong iingatan ang aking mga kahatulan at isasagawa ang mga ito. Yan ang pangako ng Diyos sa atin. Napakaganda.
Kaya kumusta naman ang puso mo ngayon? Sinuko mo na ba ang buong puso mo sa Panginoong Jesus o isang parte lang? Nakikinig ka sa akin ngayon at alam mo na kailangan mo ng isang heart transplant. Alam mo na may problema ka sa puso mo. Hindi pa huli ang lahat para magsimula ulit. Ang kapangyarihan ng Diyos ay kayang baguhin ang bawat puso na nakasuko sa Kanya. Sinuko mo na ba ang buong puso mo sa Panginoong Jesus? Pwede mong gawin ngayon ang araw mo. Ngayon ang araw ng panibagong simula sa buhay mo. Ganito dapat ang panalangin natin. Diyos, sa oras na ito, sinusuko ko ang buong puso ko sa iyo. Gawin mo ang nais mo sa puso ko. Ayusin mo ang lahat ng bagay. Bigyan mo ako ng bagong puso sa pangalan mo.
Ang isang bagong puso, yun ang regalo niya sa'yo.
Isang bagong puso ang regalo ng Diyos sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus.